Anong pangarap niyo sa Davao?
Simple lang naman. Wala lang gutom. Walang mga, yan, walang manggugulo, walang mga maaangas sa, da, sa daan. Infrastructure, yun naman usual na sasabihin. Eh. Sino ba namang di gusto ng infrastructure? Pero di ba, mahalaga doon, yung quality of life lang talaga. Kailangan masaya lang yung mga tao. Paglabas nila ng bahay, hindi sila worried. Oh, pag naglalakad sila sa ano, sa daan ng gabi, pwede ka mag-cellphone, dyan sa mag, baktas ka ba? Ganun lang man. Kasi yung infra, if ever talaga may income enough yung bansa natin or yung Davao, nandyan yan. Pero ano lang, hindi lang agad na nandyan ka, na ma- ma- mabibigay mo. Yung, magan, yung, yung gusto ko lang, walang gulo. Walang gulo sa mga communities, sa lahat ng distrito, nagkakaisa, ang mga taga Davao. So proud lang sila maging Dabawenyo. Yung core values intact. Mga ganun lang. Wala, wala mang ano masyado. Kasi kung sabihin ko, ano ambisyon ko, sabihin ko, sana maging Japan na to bukas, pero hindi man. Kailangan man ng yung actually relatively young country pa naman talaga tayo. After a hundred plus years. Ang dami pa tayong pagdaanan. Marami pa yan. Overpopulated pa. Problema pa yan. Uh, marami, kung isipin mo talaga, grabe yung ano. Dito sa Davao, simple lang. Simple lang. Huwag mo masyado materialoso yung mga tao. Yan, kasi isa rin yan eh. Maging greedy.
Oo.
So, mag, mag-aagawan na. Hmm, yabangan, inggitan. Oh, hindi mo maiwasan, pero if minimal, mas maganda.
Ma- maganda yung plano nyo, yung ganyan na ang concentration talaga yung tao, yung simple life, yung mawala yung greed.
Mm. Mm.
Ngayon kasi, yan ang isang bagay na nakikita natin sa buong Pilipinas. Ang nabanggit ko nga po sa, sa father nyo kagabi, after niyang bumaba, parang lahat sumakmal ng pera.
Mm.
Parang wala na si P R R D, tara magnakawan na tayo, magsimula na tayong gumawa ng katarantaduhan. Parang gano'n na nangyari. Lumabas ang adik, lumabas ang mga magnanakaw na congressman, lumabas lahat eh. Ah, anong sa tingin yung problema ng Pilipinas at bakit ganito tayo kagulo?
Technically, technically overpopulated talaga ang Pilipinas. So, ang tendency, yung mga, kung saan yung economic activity, nagsicentralize yung mga tao, di ba? Tapos, There can only be uh, enough resources or enough jobs, enough opportunities for us, uh, for a good number of people. Pero hindi mo ma-accommodate yan. So, sa sobrang dami natin, may- sinik sinikuhan talaga yan.
Mag
Akin yan. No? Na- Pero without, without even saying that.
Mm.
Kahit hindi natin na, uh, na pero yan yung survival instinct ng mga tao eh. So technically, ganun yun. Kaya, you know, like I said, young country tayo eh. Kailangan, kailangan natin <laughs> malampasan yan. Kaya nga, sinabi ko, going back, kung anong gusto ko para sa Davao, core values talaga. Ma, maging mabait yung mga tao.
Way of life.
Oo, oh, maging mabait yung mga tao.
So anong anong ah, plano nyo para ma- ma- ma-achieve yung core value na sinasabi niyo dito sa Davao? Anong mga programa ninyo na
Puntahan ko lang yung mga barangay, sinasabihan ko, huwag kayo mag-away, ganun. Ano na talaga.
talagang hands-on?
Oh, pagka may problema, sinasabi ko, punta kayo sa barangay ka- captain. O pagka may problema kayo, huwag niyo hayaan na umabot sa suntukan, sigawan, dalhin, dalhin niyo doon sa kapitan niyo. Pag hindi kaya ng kapitan niyo, andito naman yung mayor. O, ganun. Simple lang talaga. Kailangan unahin mo talaga muna yung, yung basic talaga na ah, mga kailangan mo na mga ugali para mag- maganda yung takbo ng mga communities mo. Kasi mahalaga yung barangay. Mahalaga yung barangay, tsaka yung mga, yung mga purok, mga ano, mahalaga yun. Kailangan na hanggang doon maabot mo yung message na ganito, kung ako yung mayor, ganito yung gusto ko. Ah, walang walang gulo, walang gulo. Tsaka maayos, o mga bata, mapasok lahat sa eskwelahan, ganun ganun. Repetition, lahat ng barangay, kausapin mo talaga yung mga tao. Kailangan mo sabihan na yan yung gusto mo. Yung mga kapitan mo, dapat yun din sinasabi nila sa mga tao. Pero